Hello, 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 Philippines. Mabuhay.
Tingnan natin.
Yan, manguha nga tayo.
May lobster, maliliit. Paano kukunin? Marami yan sa bata.
Itaas mo pa.
Ma, ito oh.
Ay! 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 Uwang mo! Uwang!
Kaya nga, sabi ko sa'yo, meron eh.
Pwede mo!
Meron oh, ang dami oh. Oh.
Kailangan pala may ganun ka.
Uy, may lobster na maliliit.
Maliliit. Oo.
Sayang, ba't mag-short sana tayo?
Hindi natin alam.
Ano hindi alam eh, iikot naman tayo, di ba?
Ay, I mean, hindi natin alam ito na may ganun.
Dali ka, dali ka.
Ayun oh, ayun oh, nandito oh. Oh. Ayun oh, nasa bato oh. Oh. Gusto niyo oh. Oh. Oh, ang dami oh.
Talaga yan?
Sa bata?
Oh, ayan oh.
Ay, si Ate Jen. <laughs> Wala.
Eh di, galing yung mga cellphone niya, i-video ko.
Ay, damo-damo!
Damo-damo! Oh, ayun, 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 ayun.
Ay, oo.
Ayun oh.
Oy, sa mga bato!
Kailangan pala may ano ka.
Ayun oh, sa mga bato.
Takot ko din mo, takot.
Ayun oh, ayun oh.
Marami.
Sige, picturean ko, i-video ko kayo.
Ayun oh.
Marami, oo.
Ay!
Kailangan mayroon kang ano, net.
Pabalik tayo the best!
Ito, mahal, oh, malaki.
Yan yung malaki.
Oh!
Marunong?
Oh!
Kuha?
Yes, I got it!
Oh.
Ano yan?
Eh.
Lobster!
Oh!
Eh.
Ala, ang dami.
Ang dami. Ayun, lilit. Pabaliktad. Wait lang, picture. 1, 2.
Ate Jen, oh. Hindi, Jen. Bigay ko sa'yo.
Hindi, tanggalin mo lang yung sapatos mo.
Tinanggal ko lang yun.
Oh, sa akin nga, tinanggal ko lang.
Ito, Ate Jen, oh.
Ay!
Ang lalaki nga doon sa kwan.
Hala, wala tayong. Ano to? Pwede bang kunin to? Dalhin?
Oo eh.
Oh. Huwag mo ilawala, ah. Kaya pala may pinupulot. Ay, parang lalaki.
Ang dami nila nakuha.
Oh. Ay, oo.
Mm. Oh.
Hawakan mo muna.
Mm.
Wala kang plastic?
Ay, wala.
Ay.
Balik ka doon.
Aray ko. Wala akong ano.
Balik ka doon. Bigay ko sa'yo susi.
Ano bang kukunin ko doon?
Balik ka doon kun. Ay, magchinilas ko.
Magkuhan kayo, magpalit kayo. Oh.
Tara,
Magchinilas ako.
Punta kayo, oh.
ano ba yung kukunin ko doon?
Dali na.
Halika na.
Ay, eh. Che, papapalit ka ba? Pupunta sila sa sasakyan.
Papalit?
Ng kwan.
Sige, sige.
Ayun na.
Oh, eh, itupi ko na lang.
Oy.
Hanggang tsinelas lang.
Ah, magchachinelas lang pala eh. Huwag na daw magpalit. Ang dami, no?
Oo. Ay, picture lang ka.
Kala ko kung ano naman yung...
Uy, pwede na to pang sahog kayo.
Oo. <laughs> Pag nakita kina... <laughs> Oh, hipon kayo dyan.
Jimboy. You do it. Jimboy. Jimboy. Tubang ka naman, be. Tubang ka naman. No, it's a lobster, right?
Lobster. Tabang. Tabang lobster. <laughs> Oy, punuin niyo yung cooler.
Alam mo, Pets, masarap ko ito pang sahog.
Oh.
Jimboy, picturean mo nga kami kasing dalawang Jimboy ko.
Okay na. Oh. Ay, nahuhulog.
Ay, bush. Dali, diga. Picture talaga kayo. Dali, dali, picture. Hindi da, ah. Dito tayo sa tubig. Dali, sa tubigan.
Diyan kayo, umupo kayo sa bato.
Hindi, tindog lang. Oh, hindi na tayo lalayo.
1, 2, 3.
Isa pa. Isa pa, ako lang, ako lang, ako lang.
Sige. Oh, ikaw ba?
Dito naman, Pets, dito. Para maganda dito.
Okay.
Ay, against the light. Maganda doon.
Dito lang ang...
Jimboy! Lihis ka gabi kay mag...
Oh, turtle, turtle. Oh, turtle. Ah, 1, 2, 3. Isa pa. Oh, turtle, turtle.
<laughs>
Oh, grabe, turtle, oh.
Jimboy, dira ka namin daga. Nami ka. Ina diyo triya. Patangga to ba ito sa kanya?
Yung cellphone ko pala nasa sasakyan.
Ayun yung cellphone niya.
<laughs> Kay Hermit.
Ay, Pets, pwede na pang sahog to.
Di pala ako pwede magtagal. Oh, sige, manguha na kayo. Sahog niyo sa pansit.
Ay, oo. Sa dinengdeng.
Ayun, oh, may kinuha pa siyang kwan, lagayan. Sa kwan.
Eh, tinapon ko na yung malaki. Jimboy,
Uy, para kuwan natin. <laughs> Manguha na kayo. Te.
It's really good. Pangsahog sa ano, pangsahog sa